Asa na?
Asa naman kaya yung dalawa? Bakit kayo lang tatlo nagpunta rito?
Ben, si Alden. Asa na, mga lola?
Oo.
Lola!
Alden!
Lola Nidora!
Alden!
Lola!
Divina!
Po!
Nasaan ba kayo?
Ay.
Tapos na kami mamigay ng regalo dito.
Kasi
Lola.
Pinaalis niyo lang kami, ah.
Sige po, pupunta na po kami dyan, Lola.
Alin na kayo.
Sige po, Lola. Ako na pong bahala.
Saan galing?
Nagpasama si Divina.
Kumuha po ng regalo, bossing.
Nag, uh, kinuha yung regalo.
Sa mall po.
Ah.
Mall na naman?
Ready ka na?
Ha?
Ah.
Ready ka na ba?
Ah, okay. Sa performance mo.
Ay, bilisan nyo na.
Performance.
Opo, ito. Takpan ko muna yung mata mo, ah.
Ano yun?
Uy, teka lang ah.
Ba't ganun?
Oh, step.
Ano mo ako ah.
Akyat.
Sorpresa?
Wala talaga ako nakikita.
Oo, akyat. Akyat.
Ikaw na bahala, Alden.
Yes po, Lola.
Good luck.
Opo. Oh, up, step, up, step, up.
When I
Oh, sobra. Okay.
I don't love you every day, every night, no more love.
Wala lyrics nun?
Down.
Every day I
Ganda.
Down.
Ang linaw, ang linaw.
Look at me, I look at no more love you. For a while, say goodbye, heaven left.
Down.
Every day a thousand.
Up. Wait lang.
Ay, nagulat si Ming.
Wow, surprise!
Surprise, nasa Broadway ka.
Pap papatunayan ko na sa'yo na seryoso talaga ako.
Ay!
Ready?
Oh. Oh?
Aral ko talaga to, ah.
Talaga ah.
Ang ganda! Ang ganda!
Wala pa!
Lola, wala pa po.
Lola, wala pa po.
Wala pa, wala pa.
<laughs> Nagugulat si Tito Sen.
Okay, ready?
When your legs don't work like they used to before, and I can't sweep you off of your feet, will your mouth still remember the taste of my love? Will your eyes still smile from your cheeks? And darling, I will be loving you till we're seventy. Baby, my heart is for less Heart at twenty-three. I'm thinking about how people fall in love in mysterious ways. Maybe just the touch of a hand. For me, I fall in love with you every single day. I just wanna tell you I am. That baby now, take me into your loving arms. Kiss me under the light of a thousand stars. Place your hand on my beating heart. Thinking out loud, baby, we found love right where we are. We found love right where we are.
Alam mo, ang galing mo.
Okay ba? Ha?
Seryoso, ang galing mo.
Oh, eh, teka, hindi pa ako tapos.
Congrats, congrats. Ano na naman?
Hindi lang piano yung inaral ko. Eh, hindi lang ukulele yung inaral ko.
Di lang ano?
Yes.
Ah, ano pa?
Eto, meron pang isa. Not just once.
Aba, aba, aba.
Hindi lang isa, may isa pa.
But wait, there's more.
Ha? But wait, there's more.
Gosh.
Eto.
Ah!
Aba, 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 ay, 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 ay.
Oh, oh, oh.
Double trouble po, Lola.
Wow. Keyboard, ah, keyboard.
Ayan na!
Ba, may organ na yan, ha?
Opo. Ready? Five, six, seven.
Guess it's true, I'm not good at a one-night stand, but I still need love, cause I'm just a man.
Ah, kumakanta pa rin sila?
These nights never seem to go to plan.
Sasagutin na yan!
I don't want you to leave, will you hold my hand? Oh, won't you stay with me? 'Cause you're all I need. This ain't love, it's clear to see. But darling, stay with me.
Why am I so emotional? No, it's not a good look, get some self-control. Deep down I know this never works. But you can lay with me so it doesn't hurt. Oh, won't you stay with me?
You're the danger, baby.
'Cause you're all I need. This ain't love is clear to see. Darling, stay with me. Oh, won't you stay with me? 'Cause you're all I need. This ain't love, it's clear to see. Darling, stay with me.
Won't you stay with me?
Oh.
'Cause you're all I need. This ain't love, it's clear to see. But darling, stay with me.
Grabe ka, hindi ako na-orient dito sa piano.
Yan! Sasagutin na yan!
Lola, grabe, grabe na.
Sagutin na yan, sagutin na yan, oh.
Okay na yan. Sasagutin na yan.
Sasagutin na yan.
Hello?
Eh!
Halika.
Oh, maliwanag na oo na yan.
Ano, sabay na kayo.
Oh, sabay na kayo.
Sa thirteen na oh.
Relax, relax lang, bossing.
Bakit naman sasagutin? Unang kondisyon pa lang yan.
Ang galing mo.
Ate, dalawa yung pinag-aralan niya.
Siyempre.
Ibig sabihin, dalawang kondisyon na yon.
Isa,
Sasagutin na yan.
Sasagutin na yan.
Alden, okay na.
Hindi, kasi po, Kasi naniniwala naman ako na kapag may gusto talaga at kapag gusto talaga, may paraan.
Suma- sumabay na kayo.
At lahat ng paraan posible kapag totoong nararamdaman.
Alam mo, huli ako ng dating.
Lola.
Ulitin mo nga sinabi mo from the top.
Po?
<laughs> Hindi, joke lang. Joke lang, joke lang. Alden, iho.
Yes po, Lola.
Natutuwa ako sa'yo, ano? Talagang napagtiyagaan mo nga <laughs> mag-aaral ng instrumento. Napatunayan mo na ang inspirasyon ay nakakatulong upang gumawa ng makabuluhang bagay.
Apo.
Maganda yan.
Salamat po, Lola.
Napakaganda.
Pero alam mo talaga, hindi ko talaga alam na may pa-keyboard ka pa. Alam ko yung ukulele lang.
Ah, ukulele lang.
Pero alam mo, ang galing mo. Kaya thank you kasi hindi mo alam kung gaano ko kasaya rin na Nag-aral ka talaga ng, alam mo yon, para may patunayan sa akin, tsaka sa mga lola.
Yeah.
Kaya maraming salamat.
So, uh, so tayo na?
Hindi.
Hindi, tayo na kasi kanina pa tayo nakaupo.
May...
Tayo na.
Ah!
Lola! So, tayo na! Tayo na po.
<laughs> Opo, nangawit.
So, nakaupo po kasi kami kanina, Lola. Nangawit lang, tayo na. Ay, yes.
Pero salamat.
<laughs>
Alam mo, as in, namangha ako sa'yo. As in, namangha ako sa'yo. Galing mo. Salamat.
Thank you.
Tanging ikaw lamang ang aking iibigin.
I know that he loves me 'cause he told me so. I know that he loves me 'cause his feelings show.
For ano ah, for the record lang ah, para
Congrats! Congrats sa'yo, Alden!
Ayan, may